Sa number eight, pamuno sa Bacolod City Police Office ginapausisa ang na-issue nga driver's license sa ginakabig leader kag katapo sang terrorist group nga nadakpan sa Bacolod. Kabahin sa mga na-recover sa dakpan nga Indian national nga si Jogender Diong alias Kant Gupta ang driver's license nga nagapakita nga isa siya ka Filipino citizen nga nagaistar sa Barangay Taculing. Butang nga ginadudahan ni, ni B C P O Director Colonel Noel Alinio, rason nga nagpadala na siya sang sulat sa talatapan sang L T O Bacolod agud mausisa kun nga may nauyatan nga driver's license ang kwarenta anyos. Tuyo ni Alinio nga mapat-od kun peke ang driver's license kag kun paano kag diin niya ini nakuha. Si Gyong ang wanted sa Indian Embassy bangod sang kaso nga murder, attempted murder kag robbery. Siya ang ginatudlo leader sang organized crime syndicate kag napamatbatan na sang life imprisonment. Suno sa P N P, ginaresto ang Indian national bangod sang pagbayolar sang Philippine Immigration Law bilang isa ka undesirable alien o kun pugante sa India. Madugay na siya nga nagapanago sa pungsod gamit ang peke nga ngalan kag Nepalese passport. Sa ginpagwa nga memorandum sang Bureau of Immigration, si Gyong ang may kaangtanan man sa Khalistani Terrorist Group.